Isa na naman pong mapagpalang araw sa atin lahat. At sa araw na to ay samahan niyo po ako, kasama ko yung aking kapatid. Ayan, at sana pagkalooban tayo ng biyaya, gabayan ng Panginoon. Siyempre, makaulam tayo ng masarap. Let's go!
Yari, puno rin. Napuno din. Ayan, dito na tayo guys sa spot. At buti na lang medyo malinaw din. Ayan, sana mayroong blessing na nag-aabang sa atin. Okay. Ayos. Prepare lang tayo. Let's go!
Sa ng Panginoon. Matapos nga tayo makapag-prepare, ayan, agara na rin tayong sumisid at nagload ang ating S G. At para sa unang pagsisid, warm up dive, ayan, dito sa mababaw lang na area. At matapos nga yung drop na ito ay marami pang pagsisid yung aking ginawa sa spot na ito. Ngunit hindi tayo nakapansin ng medyo malaki-laking isda kaya nagpasya na ako na lumipat na ng spot. Ngunit nung pabalik na ako sa bangka ay merong nagpakita na hindi inaasahan at samahan niyo po ako sa buong kaganapan. At ito na, isang king mackerel. Napakalaki na sana ito, ngunit ayan oh, nung tirahin natin ay di natin inaasahan kung saan na malapit na ay hindi tinamaan. Ano ba yan? Sa unang igkas at unang kalabit ay sablay agad. Kaya nagpasya na ako na lumipat na ng spot dahil hindi para sa atin ang araw na to, para sa mga pelagic. Kaya ayan, napagdesisyon na namin na mga sorted na dahil sa ibang spot ay sobrang labo at medyo maagos pa.
Sayang pang King Mac ay. Di tinamaan. Okay. Yun guys, panibagong spot. Sayang yung King Mac kanina. Di tinamaan at di pa siguro para sa atin. Balikan lang natin mamaya at dito muna tayo sa Panatihan. Subukan lang natin ito at sana may blessing na nag-aabang. Let's go!
Ayan, at pagkarating nga namin sa ikalawang spot ay agaran na rin kaming sumisid. At ito yung spot na to ay siya nang pinagkukunan namin kapag medyo mahirap na sa malalalim na area at medyo walang pelagic. Kaya ito yung pinupunta namin. At dito sa unang pagsisid, ito agad yung nagpakita isang anuping. At nung tirahin natin dito ay ayos naman yung ating naging patama dito. Kaya secure na yung ating unang isda sa unang sisid na ito. Ayos na rin ang ating unang isda at ayos lang ang spot na ito dahil mababaw pero napakaraming isda.
At dito sa pangalawang pagsisid at sa taas pa lang ko, napansin ko na itong swift lips. Kaya dito ay nag-ampos ako, nagantay. At medyo matagal siyang lumapit, kaya nung lumapit ay agaran ko na ring tinira. At nung tira natin ay sa pool. At ayos yung ating ikalawang isda para sa araw na to. Ayan, at patuloy lang kami sa paninisid dahil territorial yung hinahunt namin dito. At dito, another target na naman. Isang good size na barcheek coral trout. Ayan, napakaganda yung naging patama natin dito. Dahil na spine shot. Okay kayo.
Panibagong pagsisid. Ayan, nag-aambos tayo dito. At mayroong biglang lumabas sa butas na yan sa ating unahan, isang Oriental Swift Lips, at agaran natin tinira dahil good size na rin ito at pandagdag na rin sa ating huli. Panibagong pagsisid na naman ang ating ginawa at dito ay napakaraming uh, dalagang bukid. Ngunit hanap pa tayo ng medyo malaki-laki at di nagtagal napansin ko isang coral trout, kaya ito na yung aking napagbalingan.
At matapos nito ay patuloy lang kami sa pagbaybay itong pangantuhan na bahura. At sa panibagong pagsisid, isa na namang Spanish flag snapper yung ating napansin dito. Kaya ito na rin yung ating tinira. At dito ay si babaw pa lang ako, napansin ko na itong uh, unicorn fish at good size na rin sana ito. Ngunit nung tirahin natin ay hindi tinamaan. Sayang, masarap na sana ito sa pang-ihaw. Panibagong pagsisid at dito ay napansin natin isang good size na naman na isang Spanish flag snapper. At ito na rin yung ating tinira.
Ayan, at patuloy lang tayo sa pagsisisid. At conforme kung makita natin na medyo good size na ay kinukuha na natin. Ayan, panibagong pagsisid na naman. Dito ay isa na namang uh, putian o talakitok yung ating naging target dito. At yan nga ay merong mga swift lips sa ating harapan, ngunit hindi pa natin pinansin yan at hanap-hanap pa tayo ng medyo malaki-laki. At di ka nagtagal, lumabas itong talakitok. At dito ay meron tayong napansin sa kanyang bunganga na isang taga o kawil. Siguro ay nakabitaw ito sa kawil na tinatawag, ayan o. Pero sa ating pagtira ay hindi siya nakaligtas, kaya ayos na. Pandagdag na rin sa ating huli.
At dito sa panibagong pagsisid ay isang lifty na naman yung ating naging target dito at good size na rin, kaya tirahin na natin to. Panibagong pagsisid, panibagong target. Isa na namang uh, sweep lips at good size na rin, kaya kunin na natin to.
Matapos natin ma-secure itong uh, swift lips ay panibagong pagsisid at dito ay pinuntahan ko yung nakahiwalay dito sa bandang Rawis. Nagbaka sakali ako na meron sanang malalaki, ngunit nung katagalan natin sa ilalim ay wala tayong ibang napansin. Kaya merong lumapit sa atin na isang Span- Spanish flag snapper at ito na rin yung ating uh, tinira. At para hindi na rin lugi sa pagsisid dahil medyo may kalaliman din yung spot na ito. Matapos ka natin ma-secure itong Spanish flag ay nagpasya na rin kami na umuwi dahil medyo hapon na. At ayos na rin yung blessing na pinagkaloob sa atin. At syempre, puno na naman yung ating mahiwagang lalagyan. Salamat sa Panginoon dahil sa blessing na ipinagkaloob.
Oh, daming sablay. Okay. Out. Talagang hapon na. Buti na lang nagkaroon din ng blessing. Kaso lang daming sablay talaga. Puro mababal. Puro mababal. Aralokos. Aralokos. Okay. Ayan. Yari, puno rin. Napuno din. Okay. Ayan, salamat sa Panginoon pa rin. Sa blessing na pinagkaloob.
Yan guys, yung kinita natin ngayon. Ayan oh. Bali seven hundred lahat. Tapos binawas yung three hundred na gasolina at four hundred yung natira. Ayan. Tag two hundred sa amin ang kasama ko. Ayos na rin. At may pambigas-bigas na. Okay.
At yun, bago po tayo magtapos ay mega love shoutout muna. Shoutout po kay Labutap Family ng Eastern Samar. Ayan, Rodi Dilaja ng La Union, Boss Job Spearfishing, at Modesto Paul, Brownie Store, Ruel Soy Baguio ng Antipolo City, Hanford de San Jose and Family ng Caluya Antique, uh, Ribando Silonggo ng Las Piñas City, Manila, Jeffrey Ribas at Mark Ribas ng San Vicente, Sablayan, Occidental Mindoro, shoutout po. Kay Toto Kalingaw ng Coron, Palawan, Elvis Montales and family ng Asluman, uh, Antique, at Jumari Onday, Eduardo Yuson, Leopoldo Leopoldo Orsal at sa asawa niya na si Marilo de la Rama ng Quezon City. Shoutout po kay Tata Untoy Fuji Edward ng Quezon Province. Shoutout kay Danilo Gracila ng Binangonan Rizal. Maraming pong salamat. At Danilo Altichi, Zambales Spearfishing, Romel Navarrete. Shoutout po kay Dennis De La Cruz and family ng Naic Cavite, Arman Talisik ng Consolacion Cebu, Brian Kelvin at Nestor De La Rosa, Marcelo Bernaldez, Tasalom T V, Larry Mosilario Lacuatsiro at Ronnie Villanueva, uh, Ronald Imbudo, kay Ma'am Michelle, uh, Danilo Adalim, Johnny Haiktin at Eddie Muradas, at kay Madimix at Alejandro For You, yan, Gloria Vidal ng Mountain Province, Jose Roldan Hornales, uh, Jolito Cuesta, Giovanni Josico ng B C G Taguig, Manila, shoutout po. Kay Ma'am Dimple ng Hong Kong, marami pong salamat. At kay Edgardo Francisco, Robin Lara, Sisi Spearfishing ng Rojas, ayan, Castric T V, uh, Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay, Carino Kayadong and family ng Naic Cavite, at kay Renato Disolok and family ng Babatngon Leyte. Ay, yun, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsama at pagtangkilik po sa lahat po na adventure natin na ginagawa. Ayun, at kita-kits na naman po tayo sa susunod na adventure na ating gagawin. Maraming maraming salamat po and God bless.